Ako nga pala si Rafael. Nabibilang ako sa mga puting engkanto na kung tawagin yung mga tagalupa. Nabibilang din ako sa isang lahing maharlika na nagmula pa sa lola ko na kasalukuyang buhay pa rin hanggang sa mga oras na to. Isa pa, hindi totoo na hindi kami namamatay dahil nangyayari din sa amin to. Story time. Ako si Jane, ang iniibig ni Rafael. At ito na ang hinihintay na kasagutan ng lahat tungkol sa pagkatao niya at kung bakit ako ang napili niya sa mundo natin. Gaya nga ng sinabi ko, matapos namin manggaling sa Bulacan at maranasan ng kakilakilabot na pag-atake ng aswang, palagi na dito si Rafael sa bahay namin. At sa hindi ko malamang dahilan, nakakapasok na siya sa bahay at iniikot niya na ang buong paligid nito. Dati kasi, simula na magkatawang tao siya, hindi yan pumapasok sa kahit kaninong bahay, kundi sa bahay niya lang. Matapos niyang maikot ang buong bahay, binilinan niya kami na gawin ko yung palagi kong ginagawa pangontra sa elemento, tulad ng pagsaboy ng asin sa bubong, pagsindi ng insenso, at iba pang makakatulong para kumontra ng elemento. Hindi niya direktang sinabi sa akin kung bakit kailangan kong gawin ang mga bagay na to. Sinasabi niya lang lagi sa akin na nakakaramdam daw siya ng hindi maganda. Sa mga magtatanong kung paano ako nakakapagtinda ng straight, mula umaga hanggang gabi, may leave kasi ako ng 3 araw kasi nga nakaplano na talaga tong rides namin. Kaso nga lang, umuwi din kami kagad ng linggo dahil sa hindi namin inaasahang pangyayaring pag-atake sa amin ng aswang. Matapos kong malaman na bumabalik yung mga brown spot ko sa katawan, hindi ko sinabi kay Rafael to at pinagamot ko na lang kagad sa albularyo. Hanggang isang araw nagpunta siya ulit dito, mga bandang alas 6 ng gabi at medyo maulan na ng gabing to. Nakaupo lang siya sa may bandang bigasan. Kaya pa nakakapagbantay ako sa tindahan nito kasi ang pasok ko pa sa trabaho ay alas 11 ng gabi para makauwi na rin yung tao namin sa tindahan ng maaga. Nung dalawa na lang kami sa loob ng tindahan, bugnot na bugnot ako kasi ang tumal talaga ng benta kapag nandito siya sa loob ng tindahan namin. Ginagamitan niya kasi ng mahika ang tindahan na walang papasok sa loob hanggat nandito siya. Habang nasa loob kami ng tindahan, tahimik lang kaming dalawa. Si Rafael, ang ginagawa lang ay naglalaro ng bigas namin na paninda habang nakatingin siya sa CCTV monitor. Habang nakatingin ako sa kanya, naalala ko yung pinapakuha mong impormasyon tungkol sa buhay niya bilang engkanto. Kaya kunyari nagtanong ako sa kanya.
Alam mo, para may magawa ka dyan, kwentuhan mo na lang kaya ako ng buhay mo.
Natawa siya nito dahil hindi ako nagtatanong ng ganito sa kanya. Bakit? Interesado ka na ba ulit sa akin?
Interesado ka dyan? Hindi, curious lang ako. Kasi ang tagal na nating magkakilala pero wala pa akong alam sa buhay mo bago mo ako nakilala. Wala lang. Magkwento ka na. Kung ilang taon ka na ba talaga? Ano ang buhay mo dati? At sa dinami-dami ng babae sa mundo, bakit ako'y napili mong sundan at gabayan?
Lumapit siya sa akin, tapos kinuha niya ang kamay ko. Tapos tinuro niya ang guhit sa palad ko. Yung linya kasi sa palad ko, diretso siya. As in sobrang diretso. Sabi niya, lapitin daw ng engkanto ang may mga ganitong guhit sa palad. Dalawa lang daw ang ibig sabihin nito.
Swerte at malas. Swerte kasi kusang lalapit sa iyo ang lahat ng magagandang bagay sa mundo. At malas naman dahil mararanasan mo ang hindi magandang bagay sa mundong to. At ang malas daw, ang mas nararanasan ng mga taong may guhit na ganito sa palad nila. Dito ko na siya tinanong kung ito ba yung dahilan kung bakit siya napalapit sa akin. Hindi muna niya ako sinagot. Nakikiramdam muna siya sa paligid namin. Kaya sinabihan ko na siya ng,
Tutal naman, may mahay ka tong tindahan ko kapag nandito ka. At sigurado akong wala namang makakarinig sa pag-uusapan natin. Kaya pwede mo bang idetalye sa akin ang buhay mo?
Tumango lang siya nito. Pero gaya daw ng sinabi niya sa akin dati, hindi niya raw maaaring sabihin sa akin ang lahat dahil ito ang patakaran nila bilang mga engkanto. Pero sasabihin niya raw ang ilang detalye sa buhay niya at ito ang sinabi niya sa akin. Nabibilang ako sa mga puting engkanto na kung tawagin yung mga tagalupa. Nabibilang din ako sa isang lahing maharlika na nagmula pa sa lola ko na kasalukuyang buhay pa rin hanggang sa mga oras na to. Isa pa, hindi totoo na hindi kami namamatay dahil nangyayari din sa amin to. Ang iba sa amin, lalo na ang mga itim na engkanto o mga engkantong tubig, sila yung madalas na naglilimlim sa inyong mga tagalupa. Gumagamit sila ng mga tao para anakan ng mga to. At pag may nabuo na sila, dito isasalin ang kaluluwa nila para mamuhay sa mundo nyo. Sa totoo lang, hindi engkanto ang tawag namin sa amin. Kayo lang namang mga tao ang nagbibigay sa amin ng ganitong katawagan eh. Malaya akong isiniwalat to para na rin maging banta o babala sa ibang mga kagaya mo, Jane, na mag-ingat sa mga kagaya ko, lalo na ang mga itim o kalikasang engkanto. Oo, tama ka. Isa rin sa dahilan kung bakit napalapit ako sa'yo ay dahil dyan sa guhit sa palad mo at sa amoy ng dugo mo. Hindi mahirap para sa akin na tanggapin na ikaw ang nakapulot ng mutya ko. Isa kada taon nangyayari ang pagbaba ng mutya naming mga puting engkanto. Hindi ko alam kung saan mo eksaktong napulot yon, pero kadalasan tong nakikita sa mga bunga ng saging. At ikaw ang nakapulot ng mutya ko. Hindi mahirap sa akin na mapalapit sa'yo dahil sa kung anong meron ka. Pagpasensyahan mo na rin ako sa nangyari sa'yo dahil sa ginawa ng lola ko. Hindi ko intensyon na magkaanak tayo at wala rin akong kinalaman sa plano ng lola ko sa'yo. Marami akong alam na hindi pwedeng isiwalat sa'yo dahil mahigpit na kasunduan yan sa mundo namin. Simula nang makuha mo ang mutya ko, nakita na kita sa isang puno at sa puntong yon, inalam ko na kung saan ka madalas na dumadaan. Isa lang naman ang sigurado ko noon eh, ang ingatan at bantayan ka. Pero sa totoo lang, hindi ka mahirap mahalin, Jane. Dahil gaya ng sinabi ng mga kagaya ko, hindi lang ako nandito sa mundo nyo para maging gabay mo. Marahil isa lang ako sa pwede magpatunay na hindi lahat ng engkanto ay masama. Totoo ang itsurang ipinakita ko sa'yo dahil mabuti ang hangarin ko. Hindi kita pinilit na sumama sa akin noong mga panahon na may pagkakataon pa. Dahil nga sa nangyari sa anak natin na siya ang naging sakripisyo ng lahat ng to. Sa totoo lang, kung gugustuhin ko, maaari kitang kunin kahit anumang oras. Pero bilang paggalang ko sa mga taong nakapaligid sa'yo, ay hindi ko ginawa to.
Hanggang ngayon, masasabi kong iniibig pa rin kita, Jane. Pero nangingibabaw na sa akin ang protektahan ka, pati na rin ang mutya ko. Hindi pwedeng makuha ng mga itim na elemento to, kaya mananatili ako rito sa mundo nyo hanggat gugustuhin mo. Pero hindi ako pwedeng palaging nasa mundo ng tao dahil nanghihina ako rito kasi hindi naman ako kumakain ng mga pagkain nyo. Nagkatawang tao ako dahil yun lang ang paraan bilang pangbawi ko sa'yo sa ginawa ng lola ko. Saka ibinilin ka niya sa akin. Maraming paraan ng lola ko para tanggalin ako sa landas mo. Pero salamat sa kanya dahil hanggang ngayon nananatili ako sa tabi mo at sa pamilya mo. Kaya bilang kapalit ng pag-alaga niyo sa akin sa mundo niyo, poprotektahan ko kayo, Jane. Sa totoo lang, hindi lang kami ang nananahan kasama niyong mga tao. Hindi ko na pwedeng detalye sa ito dahil labag na to sa batas ng mundo namin. Yung mga nais mong malaman tungkol sa pagkatao ko, kung ano yung kwento ko sa mundo namin, ay hindi talaga pwede. Lalo na kung ipapaalam mo to sa iba. Pero pwede ko namang sabihin sa iyo ang lahat ng to. Pero ang kapalit, may naghihintay na sa akin kaparusahan sa mundo namin. At ayokong mangyari to, lalo na sa'yo, dahil baka ikapahamak mo pa to pag ginawa kong sabihin sa'yo to. Maikli lang ang buhay niyo bilang tao, kaya madali para sa amin ang bawiin to. Hindi kami mga anghel na itinakwil ng may likha. Isa din kami mga kagaya niyo mga nilalang na ginawa niya. Oo, tulad niyo, naniniwala din kami sa taas ng lumikha ng lahat ng to, kaya may mga batas din kaming sinusunod. Hanggang dito lang yung kinuwento niya. Sobrang limitado lang talaga yung mga impormasyon na binahagi niya sa akin. Putol-putol nga halos yung kwento niya eh. Dahil may halong lingwahe nila yung pagkakakwento niya. Kaya yung mga naiintindihan ko na lang yung kinukwento ko rito. Meron din naman siyang sinabi na hindi ko pwedeng banggitin dahil masyado nang sagrado to. May mga tanong din ako sa kanya na nababasa ko lang sa comment section pero hindi niya sinagot ang ilan dito. May sinabi rin siya tungkol sa anak namin pero hindi ko na talaga pwedeng sabihin dahil nangako ko sa kanya na mamamagitan lang yun sa amin. Sa totoo lang, ayoko na sanang ikwento to eh. Kasi habang sinusulat ko to, napakabigat ng pakiramdam ko. Hindi ko alam kung bakit eh. Siguro dahil kahit papano, lumabag si Rafael ng konti sa batas nila. Dahil nagkwento siya sa akin ng mga bagay na hindi niya pwedeng ikwento sa ating mga tao. Medyo matagal talaga naging usapan namin, pero kaunti lang dito yung may katuturan kasi karamihan puro kalokohan niya na. Kaya pagkatapos namin mag-usap, sabi ko sa kanya kung pwede tanggalin niya na yung nakabalot na mahika na nilagay niya sa tindahan ko kasi nalulugi na ako eh. Ginawa naman niya to, tapos maya-maya umalis na rin siya. Matapos namin makapag-usap, naikwento ko to sa asawa ko. Sabi niya, sadyang swerte kami dahil may naggagabay sa amin na tulad niya, lalo na sa anak ko ngayon. Simula sanggol pa ang anak ko, lapitin na siya ng mga elemento, lalo na ng mga duwende. Pero kahit ganito yung nangyayari sa kanya, kahit kailan hindi namin dinala sa ospital to. Dahil si Rafael lang ang nagtatanggal ng kung anumang dumadapong sakit sa anak ko. Sa mga biyahe namin, lalo na pag nakamotor kami, hindi ko alam kung si Rafael ba ang nagpoprotekta sa akin lalo na sa daan. Madaming beses na kasi kami muntik mapahamak o maaksidente, pero ligtas pa rin kaming nakakauwi.
May mga pagkakataon nga na naka-encounter ako ng mga nilalang, pero parang ilang ang mga to sa akin. Kasi may isang beses na nag-commute kami papuntang La Union para mag-relax. Nakita ko na karamihan sa huling sumasakay ng bus namin ay hindi ordinaryong mga tao. Nakatitig lang ako sa kanila pero hindi nila kami nilalapitan. Todo iwas pa nga sila sa amin eh, pero hindi ko alam kung bakit. May isang beses din na nagsimba kami sa Quiapo. May isa dong manghuhula na nagsabi sa akin na mapalad nga raw ako dahil may gabay ako. Hindi niya tinukoy kung engkanto ba to o anong elemento. Binasa niya din ang palad ko. Tama nga yung sinabi ni Rafael sa akin. Ganito rin ang sabi sa akin ng manghuhula. Sabi niya, lapitin ako ng kamalasan at swerte. Kung ano man daw ang nararamdaman kong ikakaswerte ko, gawin ko raw to. Awa ng Diyos, lahat ng desisyon ko ngayon ay nasa tama naman. Matapos ang pag-uusap namin na yon, nagkasakit ako ng ilang araw. Parang 2 araw ngang hindi rin nagpunta si Rafael dito. Tapos nang makabalik siya, hindi ko sinabi sa kanyang nagkasakit ako dahil simpleng trangkaso lang naman to. August na nito. Halos ilang linggo na ang lumipas mula ng karanasan namin at nagkwento siya sa akin. Pero pabalik-balik pa rin siya rito sa bahay namin. May isang araw, nakatambay sa labas namin si Rafael kasama ang asawa ko at mga tropa niya. Kung hindi niyo natatanong, marunong makisama si Rafael sa mga tao. Kaya niya magpanggap na totoong tao talaga. Pero inaalalayan naman siya ng asawa ko. Habang nag-uusap sila, itong kapatid ko naman may sinasabi sa akin.
Ate, oo nga pala, naalala ko lang, nung umalis kayo papuntang Bulacan, may naghahanap sa'yo rito. Lalaki siya na nakahood. Sino raw? Pamilyar ba yung mukha niya?
Hindi, ngayon ko lang din siya nakita eh. Saka, hindi lang isang beses yung pumunta rito. Si Kuya Tupi nga sabi sa akin bumabalik din daw yung lalaki na yun dito. Pero nakatingin lang daw sa tindahan natin. Ilang araw na nga raw yun pabalik-balik dito eh.
Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin?
Nakakalimutan ko eh. Pahinga ko soft drinks ha.
Pasaway ka talaga.
Para makumpirma ko kung totoo ba yung sinasabi sa akin ng kapatid ko, tinanong ko yung tao namin na nagbabantay sa tindahan. Sinabihan ko siya tungkol dito, kung meron bang taong naghahanap sa akin kapag wala ako. Sabi niya, meron daw. Akala niya nga raw sinasabi sa akin ng kapatid ko to. Wala naman daw ibang ginagawa yung tao na yon. Nakatayo lang daw yun sa kabila at nagmamasid ng tindahan namin. Dahil sa sinabi nila sa akin, nabahala ako. Kaya lumabas ako at tinawag ko ang asawa ko at si Rafael. Tapos sinabi ko sa kanila ang tungkol dito. Sabi ni Rafael, sinasabi ko na nga ba eh, tama ang kutob ko. Pero kung sakaling bumalik yon at ikaw mismo ang makakita ng taong yon, huwag na huwag kang lalapit doon. Dagdag niya pa, kahit naman daw papano ay ligtas ako dahil meron akong pangontra na binigay sa akin ng manggagamot nung nasa Cebu pa ako. Inaalis ko lang tong pangontra na to kapag kasama ko na si Rafael. Pero pag wala siya, sinusuot ko to o kaya minsan nilalagay ko sa bag ko. Matapos to, 3 araw siyang hindi nagpakita sa akin. Pagbalik niya parang walang nangyari. Hindi na ako nag-usisa sa kanya dahil wala rin naman siyang sinasabi sa akin na kung ano. Pero pinagbawalan niya lang ako magtinda na mag-isa. Dapat daw lagi akong may kasama. Kaya ang ginawa na lang namin, kumuha pa kami ng isang tao sa tindahan namin. Para kahit papano, hindi na talaga ako magbabantay ng tindahan namin. Kaya ang ginagawa ko na lang ay sumisilip-silip na lang ako sa kanila sa tindahan.
Bago matapos ng August, nalaman ko na itim na engkanto pala ang umaaligid sa bahay namin. At ako talaga ang pakay nila. Hindi lang makalapit ang mga to dahil na rin sa proteksyon na meron kami. Hindi ko pa man nakikita yung lalaking to, pero alam kong ligtas kami kasi araw-araw nandito si Rafael sa bahay namin. Mawawala lang yun ng ilang araw tapos babalik ulit. Inoferan ko na nga yun na tumira na lang dito sa isang paupahan malapit sa amin para hindi na siya mahirapan papunta at pabalik dito. Kaya lang, hindi daw pwede kasi nga, hindi siya namumuhay ng normal katulad natin. Dahil kung makikita nyo yung bahay nun, parang may portal. Dahil lagi siyang dinadalaw ng mga kauri niya doon. Ngayong buwan ng September, parang 2 days pa lang siya nagpapakita sa akin. Madalas siyang hindi nagpupunta dito sa amin. Ewan ko ba kung nandito yun sa mundo natin o nasa mundo nila. Sa mga gustong makakita kay Rafael, kukuha pa ako ng permission sa kanya para lang dito. Wala siyang picture sa akin dahil bawal to. Pero pwede kong ipasketch ang mukha niya. Pero pag nangyari to, sigurado akong baka magpalit ng mukha yun sa anyong tao dahil baka makilala na siya ng iba. Basta long hair pa rin siya at madalas nakalugay ang buhok niya. Pero straight ang buhok niya, sobrang bumagay sa kanya. Palagay ko yung height niya, nasa 5'8" kasi hanggang kilikili niya lang ako. Salubong ang kilay nun kaya kung titignan mo siya, mukhang masungit. Maputi siya tapos may balat siya sa binte. Pero sekreto na kung anong hugis nun. Itong dinidescribe ko sa inyo, hindi ito yung mukha niya bilang engkanto o katawan niya sa mundo nila. Yung itsura niya nung una kami magkita sa tulay sa Samar, yun ang totoong mukha niya sa kanila. Pero dahil nagkatawang tao siya, nagpalit siya ng itsura niya. Dahil masyado siyang gwapo pag ginamit niya ang mukha niya bilang engkanto. At sigurado ako, madami ang magkakagusto dito, lalo na pag nandito yun sa lugar namin. Hindi pa nga mukha niya bilang engkanto ang gamit niya. Grabe na makatingin yung iba sa kanya. Yung ibang bumibili sa amin sa tindahan, hindi ko alam kung bumibili lang yun para masilip siya. Minsan may nagtatanong sa akin kung sino raw siya. Sinasabi ko na lang na ninong ng anak ko galing sa ibang bansa. Pero ang mukha niya hindi mukhang foreigner, as in Pinoy na Pinoy talaga. Sa mga hindi naniniwala sa akin, okay lang, bahala kayo. Hindi kayo magkakaroon ng kagaya ni Rafael kung di kayo open-minded sa mga kagaya nila. Kung pwede lang talagang lumantad kami sa publiko, gagawin namin. Kung pwede lang ako magpa-interview at gawing dokumentaryo to ni Kuya Jess, papayag ako. Pero magiging eksperimento lang kami kung sakaling makikilala kami ng maraming tao. Kaya yung mga taong may psychic ability, sobrang low-key lang sila. Hindi sila pwede maglantad. Yun ngang ibang mga paranormal na nagpapakita sa publiko, nababash at hindi pinapaniwalaan. Paano pa kaya kami? Hanggang dito na lang muna siguro ang ikukwento ko tungkol sa amin ni Rafael. Salamat sa pagsubaybay niyo sa kwentong to na matagal ko ring ikinimkim at itinago. Na sa wakas, napalaya ko rin to. At salamat sa buong puso niyong pagtanggap sa amin. Sa ngalan ni Rafael, ako si Jane na may gabay ng isang engkanto.
Jane walked down the path, moonlight in her eyes. Rafael stood waiting under starry skies. The river whispered secrets as they both drew near. Two souls on a journey, no more room for fear.
And the wind was singing, calling out their names. Two hearts colliding, nothing stays the same. On the bridge where dreams collide, Jane and Rafael, no need to hide. Fate brought them here where love begins. Two strangers turning into friends. On the bridge where hearts unite, they found each other in the quiet night. No looking back, just moving ahead. Together now, the path is spread. Jane's laugh was gentle, like a summer breeze. Raphael's smile could put her mind at ease. They talked about the past and the life unknown. But here at the bridge, they were never alone. And the stars were dancing, lighting up the way. Two hearts racing, nothing more to say. On the bridge where dreams collide, Jane and Rafael, no need to hide. Fate brought them here where love begins. Two strangers turning into friends. On the bridge where hearts unite, they found each other in the quiet night. No looking back, just moving ahead. Together now, the path is spread. Oh, the world can be so wide, but here they stand side by side. Every step they take, they find a bridge was always in their mind. On the bridge where dreams collide, Jane and Rafael, no need to hide. Fate brought them here where love begins. Two strangers turning into friends. On the bridge where hearts unite, they found each other in the quiet night. No looking back, just moving ahead. Together now, the path is spread. Oh, on the bridge where love is found, Jane and Rafael forever bound.